Nga po eh. Eh, magkano po yung nagastos ko rito sa gamot lang. Pero sa kanya wala. Sana po kung nakilala ko siya noon, eh hindi na ako gumastos at saka eh, hindi matagal. So, go to T V Bisaya one. Anytime na meron kayong karamdaman, lalong-lalo na sa carpal tunnel, punta po kayo sa kanya, walang bayad. He is willing to help us through the help of God. Lord, God is good. O, na, oh, dumidikit na siya.
Muna. Ah, ma'am, ah, ano pong masasabi mo kay T V Bisaya number one?
Ay, sige po, pagka meron kayong carpal tunnel, don't hesitate to go to him. Ito may, may patunay na katulad ko, gusto ko pa po siyang bumalik sa pang session. Kasi ngayon, medyo masak-, masakit po dahil matanda na rin ako. Madali ako makaramdam ng sakit. Pero ito po ang pagbabago. Oh.
Hmm.
Ngayon, wala na. Kanina lang na ginagamot ako. Siyempre, kahit naman sa doktor, ganyan din eh.
No, po.
Oh, sakit.
Ma'am, ma'am, ito po ay walang bayad.
Oh, salamat po.
T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin
Before hihilutin.
Opo.
for free only.
Oo, hiwa-hiwalay sila.
Chiropractic, hilot massage, bone sitting and therapy.
I cannot fold. Hindi sila pwedeng kahit na umawak ng maliit na bagay at galaw.
T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko.
Ngayon, tingnan nyo, ito, itong left ko, oh, po-fold na po, ito, na, nagkakasama-sama na.
Dati, ma'am, ay, nakahi, nakahi, nakahiwalay lang siya dati.
Hindi, ganyan lang siya, ganyan. Ito, oh, ito yung ganyan.
Ah, ngayon, na, na, napagdikit.
Uh, nga po eh. Eh, magkano po yung nagastos ko rito sa gamot lang. Pero sa kanya wala. Sana po kung nakilala ko siya noon, eh hindi na ako gumastos at saka hindi matagal. So, go to T V Bisaya one. Anytime na meron kayong karamdaman, lalong-lalo na sa carpal tunnel, punta po kayo sa kanya, walang bayad. He is willing to help us through the help of God. Lord, God is good. Salamat po. Hmm.